Oo nga, dyan mo i- i- ano mo, para mahuli mo.
Wala eh, ito lang makukuha oh.
Utang na loob, meron bang gano'n?
Hindi eh, na ano eh. Hinuli pa yung fish ko.
Pero ano talaga? Nursing.
Hinuhuli pa yung fish mo.
Gusto mo nursing? Hindi. Ano gusto mo?
Ayaw mo?
Ano yung hinahanap mo?
Kanya. Wala ako eh.
Akala ko gusto mo nursing. Ah, ano yung hinahanap mo? Ah.
May sinuhuli pa yung fish.
Like what?
Ba't ayaw mo ng hospital?
Walang sweldo.
Anong office?
Saan mo gusto?
Saan?
Gusto mo sa mga company, ganun?
Nag-nurse ka pa.
Binayaran ko yung mga professor.
Ang galing.
Pero
Para
Pinaghirapan niya yun.
anong anong
kayo.
Ma, gusto mo yung katulad nila.
office?
Laging ano, chismisan.
Panay lang ang chika ng chika.
Chismisan 101.
Anong office?
Hoy, hindi kayo hinayag
Parating.
Call center?
dito para magchismisan.
Para, parating nandun sa may ano, nurse desk lang eh, no?
Like what? Uh, secretary, accounting.
Nurse station. Chika ng chika.
You can, you just have to find, ah, madami naman.
Nanonood si mama mo?
Meron
Ano sabi
Pero
po kami
niya?
depends where.
ginagawa nyo.
Ah, maganda daw ako pag nakatagilid.
Ah.
Sabi ko, wala mo na sabihin mo, tumalikod ako.
Bakit pag nakaharap ka raw?
Seryoso? Hindi.
Ano, ewan ko doon.
Kahawig mo nga si ano eh, Christine.
Bakit red alert?
Reyes?
Reyes?
O, yan na.
Oo. Parang may ano siya.
Thank you. May hawig.
Ah, you mean that
Reyes, ah, Reyes.
Anong luto niya?
way.
Ba't parang ano?
Oo nga.
Akala ko, ah, kasi kung may opportunity ka maging nurse,
Steam lang?
Yeah,
ano.
Ba yan?
anong sauce yan? May sesame, eh, merong sesame ano?
Ah, I didn't know that.
Tikman mo.
Ah, kaya ang tagal niyan kasi lapu-lapu pa yata yung fish.